Yun, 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 mga brad. Ah, yun. Tapos na tayo bumiyahe at uuwi na tayo kasi kulimlim din. Naka ten rides lang tayo today from eight A M hanggang one. Na. So magkano nga bang kinita ko sa ilang oras na yon? Siyempre kasama na doon yung ating tip. Ang tip natin ngayon is umabot ng two hundred fifty sa in-app plus fifty pesos sa cash. So three hundred yung napamasko natin or yung tip ng C S. So, mas maraming tip ngayon, siyempre. So, to, kaya naging one three yan kasi may incentive tayo kahapon. Yan, ngayon napasok yan. Then, yung sampung booking natin, ah, kumita tayo ng one one eighty-five. Sampung booking yan. Sama na dyan yung tip. Kaya one thousand one hundred. Bali one two kasi plus fifty sa cash. one two. Diba? Hindi na masama. So, uwi na tayo ngayon. Now, last booking natin kanina is twelve thirty-eight P M. So, maraming salamat sa mga, ah, customer natin na nagbigay ng tip or yung pamasko nila sa amin. No, siyempre, ah, alam namin na matatagal talaga yung merchant ngayon at alam din nila yon. Ah, so, papasalamat ako sa kanila kasi makakauwi tayo ng maaga. Kasi marami pa tayong gagawin. Bukas, try natin bumiyahe. No? So, sa mga customer namin ng Grab, maraming maraming salamat sa pag-book. Uh, marami pa ang nagbabiyahe ngayon. Yun nga lang kasi eh, talagang kailangan kong umuwi kasi marami akong gagawin at kailangan kong magpahinga. So, hanggang dito lang mga frad. Thank you and Merry Christmas sa lahat.